Hello guys, nandito po ako ngayon sa site na ngayon. Nandito na po ako. Galing na po ako dun sa Sanlaan, dun sa may Puregold. Guys, nandito ako ngayon sa gate ng site namin. So, ilalapit namin sa office para makuha namin yung identity na nagsangla dun sa Sanlaan, dun sa may Puregold. Ngayon po, nandito po ako ngayon sa Baliwag. So, gusto ko lang po talagang makuha yung identity name ng nagsangla ng cellphone ko na gusto ko po siyang mapakulong. Para wala na po siyang maabrad ng tao, para wala na siyang maapakan tao. Gusto ko siyang mapakulong para hindi na po maulit yung nangyari sa akin sa iba. So ngayon po guys, gusto ko po talaga na makuha yung identity name na nagsangla ng cellphone ko at saka na-trace ko na na nandun sa gilid lang ng Puregold sa may Sanlaan na doon na relocate ng GPS, Google Maps ko po. Doon po na relocate. Kailangan ko po talaga makuha. So ayaw po ibigay. Pabarangay daw po kami. Kailangan ipabarangay daw muna namin bago nila ibigay yung detalye. So guys, nahirapan ako. Gusto ko talaga mapakulong yung tao. Ipakulong ko po. Kasi sobra na eh. Ikaw na nga yung naawa sa kanila. Ikaw na nga yung nagtawag doon. Nagtanggap, pinapatuloy, pinapakain mo. Tapos, tatrayduran ka. Pero wala pa akong pruweba. Gusto kaya, ang sa akin lang kasi gusto ko matrace yung tao na yun. Gusto ko matrace yung nagbenta ng cellphone ko o nagsangla ng cellphone ko dun sa Sanlaan. So, hindi, binablog ko. Hindi ko na nahanap. Ayaw ibigay ng ano, Sanlaan yung detalye. Oh, alam ko kung saan nakasanla. Ayaw ibigay ng Sanlaan yung pangalan ng tao. Ayaw ibigay. Magpabarangay daw muna kami. Gusto ko lang mapakulong yung tao eh. So guys, ngayon, so nahirapan talaga ako. Sana be aware po sa lahat. Huwag tayo magtanggap ng kung ano, at sinong tao sa pamamahay natin. Kasi pinapalamon mo na, kakagatin ka pa. So, yun nga, sana matulungan ako ng barangay. Sana matulungan ako ng barangay na mahanap yung taong nagnakaw sa cellphone ko.
Yung sa resibo ng dati ng cellphone mo, andun pa ba?
Wala.
Wala na. Pati yung box nun, wala na.
Naiwan sa bahay.
Saan bahay?
Dun sa ano namin.
Saan?
Sa ano, tag dun, Pasig. Ay, Taguig. Di na ba kailangan? Di na ba mahanap yun?
Ewan ko. Bis ka, patalo ka, dala mo na, tapos puntahan mo si Ma'am Ann, patulong ka kay Ma'am Ann.
Ma'am Ann.
Oo.
Paano kaya matrace yun? Eh, klaro naman nandun eh.
Kaya nga.
Ano bang gagawin ko? Paano yung resibo wala sa akin, hindi ko hawak.
Tama kung anong magandang gagawin, puntahan mo si Ma'am Ann. Pantalon ka!
Ah, sige. Okay nga, <laughs> oh my God. So ngayon, nahirapan ako. Oo.
Ang akin lang kasi guys, mapakulong yung tao para po mabigyan po ng lesson. Kasi pangit naman kasi pareho tayo nagtatrabaho tapos nanakawan mo pa yung tao na nagtatrabaho din. Ikakapting lang yung sahod natin tapos nanakawan pa tayo. So, kung may problema naman sa pera, dapat kailangan po natin kausapin yung tao o manghiram kung sino may pwedeng hiraman natin. Huwag po tayo basta-basta magnakaw dahil po sobrang hirap talaga. Kaya ngayon, gusto ko talaga mapakulong yung tao nagkuha ng cellphone ko. Kaya hindi ko siya titigilan hanggat hindi ko makuha yung identity name niya. So napakahirap kasi kailangan ng resibo ngayon. Hinanapan ako ng resibo ng sanlaan ng cellphone ko para po ma-detect yung cellphone ko. So papunta na po akong bahay. Sana matulungan ako ni ma'am. Kahit wag ko na siguro habulin kasi mahirap kasi magtuturo ng tao na hindi mo naman alam kung sino. Pero kung sa puso mo na siya yung kumuha, so kailangan talaga ng pruweba na kailangan kong makuha yung matrace yung ano, natrace na namin yung location kung saan siya nanla. Pero yung resibo kasi ng phone ko hinanap sa akin. So nandun, natapon ko na siguro yun sa bahay. Kaya nandun sa Quezon Province, gusto nyo kunin. So hindi ko na mahanap yun. So wala ng pag-asa. Alright. Uwi ako ngayon guys, magbihis ako. Punta akong office. Once na malaman ko kung sinong kumuha ng cellphone ko, kung totoo yung kutob ko na nandito lang sa bahay, so papalayasin ko kayo, ipapahiya ko kayo sa publiko. Pero pag sa site naman, patanggal kita sa trabaho. Pero pag dito naman sa labas, sa bahay ko lang, kasi dalawa lang talaga yung location na ano, pinaghinalaan ko eh, sa site or dito. Pag dito naman sa bahay, kasama ko lang din. So ipapahiya ko kayo, ipapakulong ko pa kayo. Para wala nang, hindi na maulit sa iba yung nangyari sa akin. <clears throat> Hindi po. Ayaw po ibigay ng ang detalye ng ano, sanlaan.
Oh, sabi ko sa'yo, mahirap, mahigpit kasi dyan. Hindi yan katulad dun sa palengke.
Pero doon na-relocate yung ano, location kung saan nasangla sa kanila.
Hindi. Nagtanong lang sila.
Oo, ayaw talaga.
Diyan ayaw magbigay. Kahit yung hindi, maganda yan, Teresa. Sama mo si paring Yoyong. Si paring Yoyong sama mo.
Eh, wala yung anak ko na.
Kailangan daw po magpabarangay, eh.
Ayun, magpabarangay ka. Kaso, sino ba pabarangay mo?
Oo, ayun na nga, ayaw nga ibigay. Sabi ko, paano ko naman babarangay ito yung tao?
Siya.
Hindi ko naman alam kung sino. Kaya gusto ko lang maklarify o ma-identify yung pangalan ng tao para
Oo, kaya nga po.
Oo.
at least may suspect kami.
Yan ay papabarangay namin, kamo.
Kung andyan lang siya yun, natapat ng linggo, sasama ako dun, sasama ako. Eh, wala eh. Siyempre, kailangan lang dyan, 24 oras.
Ay! Georgia!
Oo.
May GPS na hindi mo matitrace?
Na-trace ko na po sa GPS.
Na-trace na nga, na-trace na nga, na-trace. Nasanla nga, nasanla nga, nasanla.
Nasangla doon. Kaso ayaw ibigay yung detalye. Hindi ko nga alam kung sino.
Hindi niya alam.
Kaya kung inaalam ko yung pangalan ng tao.
Dapat sinabi mo.
Ayaw nga ibigay nung pinagsanlaan.
Dapat sinabi mo, sino pa ipapabarangay ko? Eh, andyan nga po yung cellphone, di namin alam kung sino.
Oo.
Oo.
Eh, ayun naman, ay, pwede pumunta kang barangay. Na, Teresa, na, sabihin mo doon sa barangay, yung cellphone mo ninakaw. Ngayon, na-trace mo
Sabi mo, wala kasi ko dun eh.
kung nasan yung cellphone na sinanla. Ngayon po sa sanlaan, hindi naman po sa akin magbigay ng formasyon, detail.
Detalye.
Kaya po kailangan po, kayo ang sila ang makipag-usap sa ano.
Sabi ko, kung may sagot naman po yung CCTV kasi kilala ko naman yung tao at saka yung cellphone ko kilala ko naman. Sabi niya, hindi, kailangan kasi namin yun. Hindi kami tumatanggap sa Google lang.
Halika rito, halika.
Sabi.
Ano?
Hindi daw sila tumatanggap sa Google lang or sa Google lang na-relocate yung tao.
Kuya, tutulungan ka. Eto sa akin, no? Hawak ko naman.
Nakuha na ba ng tao?
Po.
Ah, tay, naisanla na, tay.
Nasanla na po.
Oh, pumunta ka sa barangay.
Babae, lalaki nagsanla.
Pumunta ka sa barangay.
Hindi nga nila magbibigay.
Hindi magbigay.
Saan sandaan daw?
Diyan, tay, sa Reynalyn.
Dito po sa may gilid ng Pure Gold.
Okay, Reynalyn.
Ah, sa harap ng Pure Gold.
Sa may harap ba?
Oo.
O sa may tabi ng lutuhan?
Tabi ng Pure Gold. Yung may lutuan.
Sa lutuhan?
Oo.
Ay, kilala ko yun. Dapat sinama mo ako. Kilala ko yung ano doon. Ano ni SK Princess, tay. Ah, hipag. Kilala ko yun.
Pumunta muna, mag-report muna nga sa barangay na sinabi mo ninakaw ang cellphone mo.
Tinanong ko kasi si kuya mo kanina kung sa harap ba o sa gilid. Kasi kung sa gilid, pwede ko siyang kausapin. Kasi kilala ko yung yung babae ba nakausap mo?
Eto sa
Oh, yung babae. Yung parang cashier na kulay green.
Oo, kilala ko. Oo, kilala ko yun.
Ah, mamaya na lang. Kilala ko yun. Gusto mo kausapin natin?
Kung mapakiusapan.
Oo, pwede ka mag-report. Oo, kilala ko yun.
Mag-report ka sa barangay na nawala yung cellphone.
Mag-blatter ka. Sabi mo, cellphone mo.
Dalawa lang naging nawala dito at saka dun eh.
Ang cellphone mo ninakaw.
Sa bahay ko at saka dun sa site.
Tapos isinangla sa sanglaan. Madepresyo kung ano sino nagnakaw, malalaman kung ano pangalan.
Asan ba yung cellphone?
Opo.
Okay, may cellphone ko doon.
Tapos kung makikilala mo pangalan, mairereklamo mo na.
Tinatanong ko kasi si Kuya Daniel mo kanina kung saan mo ba nakita, sa harap daw. Sabi ko baka doon, kung doon, pwede kong pakiusapan yung babae kasi kakilala ko na nga siya. Doon kasi kami lagi
Alam mo, kumuha lang na sa loob ng bahay niyo.
Yun na nga po. Kasi mahirap kasi magbintang, te.
Netas, sa tula, wala kang pagbibintangan kasi doon mga nakalantad ang cellphone, hindi nawawala.
Walang pruweba.
Kami nga dito, wala
Kami-kami
Kasi
namin sa...
lang doon.
iniwan ko lang yun.
Hindi, punta ka na ng barangay. Mas maganda.
Punta barangay, barangay Sangala.
Punta kang barangay, malalaman mo kung sino nagnakaw ng cellphone.
Oh, malalaman pangalan kasi
Nakalimutan ko yung daan papuntang barangay.
luma kasi patubig na yan.
Ako nga sabi ko sa'yo, nakaiwan ako sa poso doon, 5,000, wala kumuha. Ako nabalik ako may pera ko.
Yun na nga po. Nagulat kasi ako sa kasama ko.
Wala lang nakakita.
May pera na.
Wala ko na, hindi, wala maliliit kamay ko sa dulo.
Tinanong ko kasi kuya mo kanina. Sabi ko kung ako dyan sa gilid ng...
Wala lang nakakita pera yun. Oo, God.
Georgia, kung dyan ka ako sa gilid ng...
5,000, naiwan ko yung 5,000 ko doon.
Wala lang nakakita pera yung
Ano,
Ako.